Wow! My goodness.
Wow! Ang ganda niyan. Buddy, pati yan, sama mo na.
Miss, pwede ka ba sumama sa...
Ano?
Ha? No! Eh, bastos ka eh!
Ang kababaang loob ay isa sa pinakamahalagang katangiang dapat taglayin ng isang taong may pananampalataya at malasakit sa kapwa. Hindi ito nangangahulugang pagpapakababa o panghihina, kundi ito ay lakas ng loob na marunong umunawa, magpatawad, at umamin ng pagkakamali. Una, dapat tandaan na ang tunay na marunong ay hindi kailangang ipagmalaki ang alam niya. Ang taong may kababaang loob ay handang makinig, matuto at tanggapin na hindi siya laging tama. Ikalawa, sa panahon ngayon na madalas ipagmalaki ng tao ang sarili sa social media, piliin natin na maging tahimik na gumagawa, maingay na kaysa nagmumukhang mayabang. Mas may halaga ang gawa kaysa salita. Huwag mong kalimutan, ikatlo, na lahat ng tagumpay ay galing sa Diyos. Kaya, ang kababaang loob ay hindi lang asal, kundi isang pagkilala sa Diyos bilang pinagmumulan ng lahat ng mga biyaya. Sapagkat sabi ng Biblia, sapagkat ang nagpapakataas ay ibababa, at ang nagpapakababa ay itataas. Lucas 14:11. Ang taong may kababaang loob ay parang ilog, mas malalim, mas tahimik. Hindi kailangan ipagsigawan ang kabutihan dahil alam ng Diyos ang lahat ng ginagawa mo kahit walang nakakakita.